So hello guys! Welcome back to my channel. So this is Inday Melay. So ayun guys, nangumpra ko sa among tindahan nga gamay. So nangumpra ko guys, update ta sa mga presyo kung pila na ang presyo diri guys. So kaning Rebisco isa ka bag tag 58 ni siya guys. So binibenta namin to ng tig 8 yung isa. Kasi 10 to. So sa 10, meron na kaming bale 80 minus 58. So sa isang piraso, meron kang 22 pesos na ginansya. Ano yun siya tawag? Profit bali. So ayun. So dito naman sa kunti lang kasi yung binili ko guys. Kasi kunti lang yung dala kong pera. So itong cream silk, yung isang dozen nito is ano lang, 78. So 78 ito guys. So binibenta namin to ng tig 8, tig 8 pesos yung isa. So tag 8. Sa inyo guys, yung mga may tindahan dyan, magkano kaya sa inyo? Sa amin kasi 8 pesos. 8 piso na ito. Tsaka konti lang yung binili ko guys, pero umaabot na ito ng 500. So, tapos guys, ito yung tang kasi naubusan na kami ng mga powder juice. So ayan, ito guys, yung tang nabili ko ng bali isang dosina kasi to. Pwede lang naman iba-iba yung flavor. So ito, mango. Tsaka yung isa is tang na orange. So ito guys, bali itong isang dosina nagkakahalaga ng 220. 220. So binibenta namin to ng tag 23 yung isa, 23. Sa inyo guys, magkano to? Bali, 220 divide 12. Yung puhunan is 18.33. So, binibenta namin to guys ng 23. Kasi yung nabilhan ko medyo mura lang. Tapos yung una na nabilhan ni nanay, medyo mahal-mahal. So, sinunod ko na lang yung presyohan. So, ganyan kami magpresyo guys. So, itong Nestea, Kasi naubusan na rin kami ng Nestea. 119 to guys. 119. Medyo mahal ang Nestea pala, no? So, bali 119 divide 6 kasi anim lang yung binili ko. Kalahating dosena lang. So, tag 20 na yung isa. Binibenta namin to guys ng 24. Minsan dati kasi guys, nasa ano lang to, 22. Pero yung nabili ni nanay last is medyo mahal. Kasi si nanay nasa minsan tatawag lang siya. Tatawag lang siya na sa isang grocery store tapos i-deliver na. Parang may charge yata yun. So, yun na yung sunod namin na presyo. Meron pa guys, ito. Oyster sauce. So, ang oyster sauce guys is isang dosina yung binili ko. So, ito ay 65 pesos lang. So, binibenta namin to guys ng 8 pesos. So, nilalagyan ko na ng mga presyo dito guys kasi para hindi makalimutan kung magkano to. So, ayun guys, i-display ko na ito sa aming tindahan. So, ito guys ay nagkakahalaga ng 540. Ito lang. 540 na. Ito lang yung nabili ko. Lahat. Tapos 540 na. Kunti lang siya guys, pero medyo ano na siya. Mahal-mahal na. So, ayun lang po guys. Salamat sa panonood. Bye!